Nakita ko na lang si number na nakahilata dun na ano, nanin? Nakahiga, namatay siya. Hindi ako yun, huwag niyo ako ibobolt kasi wala naman ako nalaman dyan. Pagkapunta ko doon sa ano, may tax ako, di ko alam kung bakit siya nandun, kaya huwag niyo ako sisihin.
Nakita ko, hindi naman ako pumatay doon. Naglalakad-lakad lang ako, tapos bigla ko nakita si number 5. Kaso hindi naman siya yung pumatay. Kaso bigla ko silang nakita, kaya nilayuan ko na sila bigla. Kasi sabi nila, may nakita daw silang patay.
Wey! May nakitang patay. Sas ka six. Ang napakasas ma six. Charot. By the way, magkasama kami ni Ten. Sabi niya, sundan niya daw ako. Kasama ko daw siya. Magpapasama daw siya. Tapos, nung ano, may narinig ako parang ano patay. Tapos sabi ko kay Ten, may namatay doon. Tapos mayroon nga.
Advance on Area And speaking of which, if you're watching
Ako naman, andun lang ako sa study gumagawa ng
Kasi tama nga si Seven, kasama ko siya. Nandito kami sa harapan ng security room. Parang, hindi ko alam. Pero padiretso kami. Yung parang dito sa Hilaga, ano kami. Tapos gano'n. Tapos biglaan may nag-report.
Guys, nandun lang ako. Nag-iikot ako ng ginagawa ko mga task ko.
Civilian.
Papunta sa amin. Nandun lang ako sa my bar. Ginagawa ko task ko doon. Tapos bigla lang may nag-report. Hindi ko na lang alam kung sino pumatay kay Nine.
Papunta akong
Nag-iikot lang ako doon. Tapos nakasalubong ko si, hindi ko alam, si 7 ata yun o si 8 ata.
Papunta akong power room. Papunta akong power room.
Yakap at halik. Di ba dati naman nandito ka? Nasanay mo ang puso ko, kasama ka. Kung saan-saan may hinahanap.
So, yun. Di ko alam. Kasama ko lang si number 3 at 6 sa malapit, ay dun sa bar. At si 11 nandun kanina sa power room. Di ko alam kung sinong pumatay dyan.
Papunta akong power room. Papunta akong power
Basta wala akong kinalaman dyan, nag-ayos ako ng room card kong linis.
Sino gusto ng gift? Sino gusto ng gift?
Hindi naman ako pumatay dyan. Nakita ko na lang si Johnny. Pupunta ako sa RC.
<laughs> Tempo.
Nakita ko na naman ulit to. Binalikan ko kasi pinatay ni... Hulaan niyo muna. Hindi ako nagpatay. Baka ako na naman sisihin dyan ah.
Naglalakbay ako dahil naghahanap ako ng task. Tapos bigla na lang may nag-report. Hindi ko alam kung sino pumatay doon.
Andun ako sa may CCTV.
Di ko alam sino nagpatay doon.
Andun siya. Tapos
Ano, bakit niyo pinatay si Seven? Bakit niyo pinatay si Seven? By the way, wag na. Pero by the way, si 11, kasama ko na tatakbo ko ay 11 kasi baka siya yung killer. Sinusundan niya kasi ako. Kaya takbo ko ng takbo. Kasama ko siya, okay? Pero hindi, siguro, baka yung killer, baka hindi rin. Sabihin ni
Hindi ako yung Spike number 10. Gusto ko lang makisama. Kasi wala akong kasama eh. Si ano ko, iba ako. Hindi ako ganun. Iba nga ako eh. Hindi nga ako Spike eh. Gusto ko lang makisama sa'yo. Wala kasi akong kasama eh. Pwede ba ako sumama sa'yo? Wala akong makasama eh. Nandun lang ako sa may ano kalapit.
Andun ako sa may CCTV. Andun ako sa may CCTV room. Tapos, saan nakita ba yung dead body? Kasi ano kasi ako eh. Paakyat kasi ako eh. Paakyat tuloy. Ha? Andun ako sa may baba. Andun ako sa may baba. Tapos umakyat ako. Umakyat ako yon. Pumunta ako CCTV. Yon. Ikiklik ko sana yung CCTV. Ikiklik ko sana. Ikiklik ko sana.
Bakit ba dumating ang oras na ito? Nabalitaan ko na wala.
Tangina mo, number 1. Patayin mo na yung music mo. Alam ko kung sinong pumatay kay number 7. Si number 5 sa bar. Pinatay niya pabalik-balik kanina. Tapos biglang rineport niya agad. Pagdaan ko eh, rineport niya kaagad. Umilaw yung report ko tapos di ko na i-report. Rineport ni number 5. Kaya siyang...
Basta walang.
Number 5 yan.
Umuulan dito.
Number 5.
Alam ko na si
Vote natin si number 5.
Killer si number 5, killer. Vote na si number 5, guys. Killer siya.
Buti na, wala na akong Buti na lang. Buti na lang. Andun ako sa may
Guys, may nakita akong dead body doon. Nandun lang si number 4 sa bar.
first outfit ako doon.
Hindi siya gumalaw. Tapos nakita ko siya doon. Yung ginawa ko ilaw. Ano, bigla namatay na kaagad siya. Hindi ko alam kung sino pumatay sa kanya. Nandun lang siya sa bar. Nakikita ko siya nandun. Hindi siya gumagalaw. Pa, ang ginawa ko ilaw, bigla namatay siya doon. Hindi ko alam kung sino pumatay. Ginawa ko lang ilaw doon.
Sino nga yung na-report? Si 7, si 9, si 4. Ah, okay. Sino ba nga yun? Nakalimutan ko. Na sasabihin ko, nakakainis. Ano nga sasabihin ko? What? Mamaya na lang, nakakalimutan ko kung ano sasabihin ko eh.
Iniiwalay, hindi ba nangako mo nung una, tiwala'y iingatan, baka naman sa Susunod na habang buhay.
Di ko alam kung sinong killer.
Mga
Ang ina naman, naglalag ako.
pa, tiwala'y
Pwedeng samahan niyo ako, naglalag ako.
Hindi ko alam sinong killer, gumagawa lang ako ng task.
bibitawan Ako lang yung bata dito, nakakainis. Okay. Hindi ko siya sis. Ano kasi? Ba't po? Nanay, tatay, bakit kaya ako pogi? <laughs> Swapa boy. Swapa boy. <laughs> Sana nga maging killer tayo next week. Mga panalangin pa, tiwala, ay sorry. Tiwala, tiwala'y bibitawan pa.
Baka naman sa susunod na habang
Tiwala'y bibitaw na. I didn't eat me. Ayun na guys, di ba? Sa susunod, tiwala'y bibitaw na.
Why?
Tiwala'y bibitaw.
Tapos,
Tang ina mo, 12. Bakit mo pinatay si number 1? Tang ina mo, 12. Kala mo di ko nakita yung kulay mo, tang ina mo. Si number 12 yan, si number 12. Ginawa ko lang yung task ko, tapos pinatay agad si number 1, si 12 yan.
Kasama ko ni, ano, ni 11. Ano kami, magkatulad kami. Ano, nasa, sa, ano kami ah. Ano nga yun, nasan ulit tayo doon, ano, hindi ko nabasa yung caption kung nasan tayo eh. Ikaw na magpaliwanag, 11.
Guys, nandun lang kami ni number 10 sa may vending machine. Nagagawa ata siyang task. Sabi niya sa akin, sama daw siya sa akin. Kasi daw wala siyang kasama. Hindi ko na lang alam. Hindi ko susisihin na kasama ko lang siya. Hindi ko na lang alam. Ayan, deserve mo yan. One, nakakaasar yung kanta mo.
Wow, grabe to makahagar to si 2. Nakita ko yan si 2. Ano, paakyat siya. Tapos nakita ko yan si 1. Buhay pa yun eh. Nasa emergency meeting lang. Tapos andun ako sa may... Bumaba ako. Bumaba na ako noon. Bumaba ako. Nakita ko pa yan si 1. Buhay pa yan. Bumaba ako para pumunta ng storage room. Yon. Nandun ako. Papunta ka sana ako. Andun kasi ako sa may canteen. Tapos, ano ba yung wait lang?
Bobo ka ba? Tang ina mo.
Wag, bawal na, bawal. Wag ka dyan magsinungaling, number 2.
Kung gusto niyong manalo si number 12, vote nyo.
Andun pa lang ako doon sa may canteen.
Kung gusto niyong manalo si number 1, si number 12, vote nyo.
Papunta sana akong ano, storage room. Papunta sana akong storage room.
Kung gusto niyong manalo si number 1.
Wag ka na magsinungaling, number 2.
Kung gusto niyong manalo, tangina nyo.
Andun ako sa may ano, papunta akong storage room.
Bahala kayo dyan.
Manahimik ka dyan, number 2. Papunta akong storage room, papunta akong storage room.
Kung gusto niyong manalo si Kwan, si 12, i-vote niyo.
Wag ka na magpaliwanag, number 2. Papunta akong storage room. Sana nga manalo tayo. Please. Yes! Kailangan mabawasan sa kanila.
Tangina mo,
Ay, mapanalo na!
Umalis ka dito. Gago ka.
<laughs> I wonder how. Kami. I don't wanna school. Tayo. Ilan yung skill natin? Nakalimutan ko. Kayo na lang mag-isip. Bye-bye ang pangit ko. Ito yung pinaka-highest kong kill. Bye. Say goodbye.